Negros. No? Doon po nilaunch yung Sauron one. Anim na tao po ang pinatay, mga magsasaka, doon po sa Negros. thirty-one ang arbitrarily arrested. No? Naganap po ang sumunod noong twenty nineteen, Oplan Sauron two, labing apat ang pinatay. On a single day po ito ah, on a single day. So these are mga, ang tawag po nila dito, Mister Chair, yung Synchronized Enhanced Management Police Operations or SEMPO. Supposedly, it's anti-criminality, but it targeted also, and it had um, farm workers, farmer leaders, activists uh, killed in the process. Sumunod na po yung uh, pagpatay sa mga N D F P consultants. Magkasama na rin po si Colonel Patay, nasa, dito lang po sa Metro Manila, nasa uh, C I D G Region four A, uh, si Colonel Patay, habang si General Sinas, ang N C R P O Regional Director at P N P Chief, nung naganap yung pagpatay doon po sa dalawang elderly couple, no, doon po sa, sa Rizal, na police operations din po. Sumunod naman po yung Tumandok, no? Siyam, isang araw din po, siyam na Tumandok uh, leaders po doon po sa Iloilo, ang pinatay, labing-anim arbitrarily arrested. And then, the Bloody Sunday Massacre. Nine killed in one day, four, um, five to seven people were arbitrarily arrested.
Uh, Mister Chair, uh, anyone po from uh, the National Union of uh, People's Lawyers, uh, nasilip po ba natin yung uh, details related dun sa search warrant na inisyu din sa ginawa kay Manny Asuncion at uh, ano po yung mga observations natin kasi nga merong pattern na uh, defective yung mga ginagamit na search warrant? Ganon din ba yung na-observe dun sa search warrant na ginamit sa case ni Manny Asuncion?
Yung, yung search warrant na binabanggit nila ng pulis ay search warrant para dun sa residence ng mag-asawa ni Manny Asuncion at saka ni Lisel na matatagpuan sa Rosario. Ngunit si Manny Asuncion ay pinatay sa Dasmariñas, Cavite sa opisina ng ng W A C, no? Workers Assistance Center. Yung address ng search warrant na sinabi ng na pinakita ng pulis, eh ang address ay sa Rosario, Cavite, dun sa residensya nila. No?
Ngayon, para ma-justify yung ano, yung pagpatay kay Manny Asuncion, pagkatapos ng search na ginawa nila dun sa bahay nila, pinalabas ng mga ano, ng mga pulis sa unang press release nila na nagkaroon ng ano, na nakatakas si Manny Asuncion mula dun sa residente niya, papunta dun sa bahay, eh pumunta dun sa opisina ng W A C at nagkaroon ng parang ano, ah, habulan. Kaya dun siya inabot. Pero sa totoo lang, yung mag-asawa ay natutulog dun sa, sa Dasmariñas, Cavite nung pinasok yon. Tapos uh, pagkatapos nung unang narrative na gano'n na nagkaroon ng habulan, nalaman ng pulis na meron palang search warrant na in-issue para dun sa W A C office. Saka lang nila sinabing ano, may sinagawang search warrant sa ano na naging nagresulta dun sa pagpatay kay Manny Asuncion. Bali, yun yung nakitang diferensya dun sa ano, no, sa search warrant.
Uh, thank you, uh, Mister Chair. Mister Chair, uh, dahil nandito din po ang uh, representative from N B I, uh, since sa pagkakaalam po natin ay uh, nai-refer din ang uh, case na ito sa National Bureau of Investigation. Uh, maaari po bang maibahagi uh, briefly sa dito sa Quadcom, ano po yung mga naging uh, major findings or actions na ginawa ng N B I at that time related po dito?
After that, uh, Congressman uh, Manuel, you still have one more minute. Thank you.
Thank you, Mister Chair.
Uh, yes, Mister Chair. So we conducted and concluded our investigation and we filed the appropriate cases against the seventeen C I D G officers. Uh, i- uh, sorry, uh, officers. Uh, based on our investigation, there was conclusive evidence to and probable cause to file charges against them, uh, Mister Chair.
Uh, salamat, uh, Mister Chair. So, uh, huling tanong na lang, Mister Chair, uh, kay uh, Ma'am Lizelle Asuncion. Uh, maaari niyo po bang uh, ma-describe, kasi uh, napakasayang po ng bawat buhay na napapatay sa ilalim ng uh, extrajudicial killings, lalo pat nakita natin yung patterns, whether war on drugs man o war on dissent. Uh, ano po ba yung mga ginagawa ni Manny Asuncion bago po siya napatay?
Sige po, uh, uh, Mari po from uh, Karapatan, kung uh, na part din po ng ating mga records, uh, so far based sa profile ni Manny Asuncion, ano po ba yung kanyang uh, mga activities or affiliations?
Well, trade union leader po si Manny Asuncion and uh, tumutulong po siya sa buong Cavite. In fact, kilala po siya ni uh, Justice Secretary uh, Remulla, no, dahil galing po siya sa Cavite, kilala siyang leader ano manggagawa po doon sa pag-oorganisa po ng mga manggagawa sa Timog Katagalugan. Actually, Mister Chair, ang kasong ito ay inimbestigahan din ng Commission on Human Rights, no, at meron din silang findings tungkol dito, lalo na sa deprivation of life uh, ng mga victims ng Bloody Sunday, kabilang si Ka Manny. At uh, syempre, nadidismaya po kami dahil nga po dinismiss ng Department of Justice yung kasong ito despite recommendations from the N B I at despite the recommendations din po ng Commission on Human Rights. Mainam po kung nandito yung um, D O J representative ay ma-inquire din po ito.
Uh, with that, uh, Mister Chair, uh, nagpapasalamat po tayo sa ating mga resource persons, kabilang na po si Ma'am Lizelle Asuncion. Uh, nakita po natin mabigat na mapag-usapan yung ganito mga bagay, pero uh, kinikilala po natin yung tapang at ang uh, persistence po ng ating mga kamag-anak na patuloy pa rin i-exhaust yung iba't ibang pamamaraan para talaga uh, ma-pursue ano, yung uh, justice para sa kanilang mga kamag-anak. Mister Chair, nakita natin yung uh, similar na modus operandi sa mga extrajudicial killings, mapa war on drugs man o mapa war on dissent, ang uh, pag-profile ng mga biktima, yung uh, pag-issue ng mga bogus na mga warrants, yung pagtatanim ng ebidensya, yung paggamit ng nanlaban na uh, justification para sa ganito mga patayan, pati yung mga ineffective na mga ginawang investigasyon dati, Mister Chair. Kawawa yung mga walang kalaban-laban na mga kababayan natin, wrongly accused, no, ng mga whether involvement sa drug trade o yung mga activists dito sa ating bansa na inalay yung kanilang buhay para magsilbi sa mga iba ring uh, inaapi at pinagsasamantalahan. Kaya nararapat lamang, Mister Chair, na uh, ma-pursue talaga natin itong uh, pagsuporta sa mga pamilya ng mga biktima at maging yung pag-prosecute sa mga principal ng parehong war on drugs tsaka war on dissent na nagdulot ng mga extrajudicial killings. Kasama sina Debold Sinas, sina Lito Patay, sina uh, incumbent Senator, former P N P Chief Bato de la Rosa at mismo yung dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yun lamang, Mister Chair. Maraming salamat.
Thank you, uh, Congressman uh, Manuel.
Mister Chair.
Uh, yes, is this a manifestation, Congresswoman Brosas?
Yes, Mister Chair.
Okay.
Oo. Mister Chair, actually, this will be a motion, Mister Chair, no?
Uh, okay.
Uh, Mister Chair, kasi uh, yung police operatives niyan, yung investigators, yung, I have questions, Mister Chair, dyan sa mga particular na ano na yan eh, um, mga operatives. Yung ranking of police officials involved, yung investigate, investigating documentation team involved, sa, well, particular kay Manny Asuncion, yung implementing team nito, yung Dasmariñas Cavite team, saka yung Rosario Cavite team na mga nandyan. We will siguro, Mister Chair, yung list ay mahaba. We will give you yung list ng mga pupwede nating i-invite, Mister Chair.
Okay.